Hingal.
Ano na kaya daw sa, nangyari sa mag-ama?
Hindi mo inanuhan.
Dindin!
Aba!
Mauuna-una ka. Mamaya nagkakaka
Last pa ako.
Siya, siyempre hindi naman hinihingal yung may hawak na video, no? Wala akong hingal na nararamdaman.
Puro hininga lang.
Grabe.
Eh, Japayuki.
<laughs> Lahat naka...
Bigyan ng tsokolate?
Pahingi po lapad.
Be! Yung chocolate namin, Be, ah. O sige, ako na lang.
Sige,
Ba? Di ba? Ang lakas ng tuhod ko.
Ano, bubuhatin na kita?
Hindi ah. Lakas ko ng tuhod ko.
Ano? Bubuhatin na kita.
Ah, kayang-kaya ko yan. Tinan mo. Hinihingal ba ako? Hindi naman ah.
Mga bata, oh, isi-isi lang to.
Pa rin talaga. Parang hindi pa rin tumatanda.
Wait lang.
My God.
Wait lang. Wait lang.
Oh!
Oh.
Wait lang, J R.
Yung bata, sabi na.
Baby.
Wait lang. Huwag ka munang magmadali. Hinihingal pa ako.
Oh. Ang bilis ni Kuya. Oink!
Oy, padulas ka. Padulas ka.
Wait. Wait lang. Go na, uy. Ang bilis. Wait. Madulas ka, oh. Mataas yan. Parehas tayo malalaglag.
Oh, di ba? Kaya pa nga eh. Tumatakbo pa nga eh.
Dati, tinatakbo lang namin nila Arnold ito.
Ah.
Mamaya na.
<laughs> Oy, ganon. Kaya ko rin yan, be.
Kaya ko pa yan.
Kaya ko rin, oh. Ito na, oh. <laughs>
Kaya ko pa rin yan. Kahit mag-senior na ako.
Ah! Ang ingay. Sana all. Whew.
Parang baliwala pa rin sa akin.
Kaway-kaway. <laughs> Gay. Girl, are you okay?
No.
<laughs>
So, hingal.
Nine, two, four,
Oh, wala na. Napagod. O, di ba, girl?
The girl who can't move.
Di ba, girl, wala na yung pagod, oh.
Wala, malapit na.
Kaya na pala yung tagal sa akong buhay.
Doon lang naman mahirap eh, sa pinakaano ko, matarik eh.
Oo nga, doon lang.
Nakakapagod.
Yung parang straight.
Huwag ka magkakapagod na ako sa bundok.
Hanggang sa
Konti na lang.
mga thirty millimeters eh. Mga thirty degrees yun. Mga twenty degrees yun. twenty-five. Natapos yung tubig doon sa ano yun, sa hose.
Oo. Oh my God. Malapit na.
Oh, B F F.
Ah.
Handa na ba kayo dito, B F F?
Ah, ako magaganon. Pagtatayo yan.
Oh, my love.
Kaway-kaway, girl!
Parang mababa. Bumabali na.
Ay, yung B F F, handa na ba dito bumaba at umakyat?
Oy, mga B F F girl. Ito yung, ito yung aakyatin nyo.
At bababain.
At bababain. Kaya pa. Shower. Malinaw ba ang hingal ko? Malinaw na malinaw ba? Klarong-klaro ba? <laughs> Ay. Yun. Yun na.
Ay, hindi ako napagod.
Yun na. Ako din, hindi. Ako din hindi napagod.
Hindi ako kayong babae.
Hindi na. Hindi mag-ama. Sana all. Nagpapadulas pa si Ivano. Oh, dali, go! Go! Eto na. Nakikita ko na ang pintuan ng langit. <laughs> Kaya lang parang hindi anghel ang mga nakikita ko sa taas. Parang hindi sila anghel. Bakit ganon? O M G. Here we go. Parang baliwala lang kay Ayaw.
Tapos siya lang mag-isa.
Hmm.
Next year. Next year.